So, ayan. I'm back! So, ayan, magbubukas ulit tayo ng ating parcel. Dahil nagkasahod tayo, bibili tayo ng ating mga kailangan. Pero binibenta ko rin naman ito sa TikTok. Parang investment lang. Bibili ako, tapos ibebenta rin. Kaya bili kayo dito sa aking TikTok account. Yan, ito. Tapos, nasa yellow basket ko ito. Ayan siya. Charan! Cute! Pink. Ayan. Ayan na. So, ito yung kulay blue. Ayan siya. Ayan. Siyempre, yung magandang klase ng mga shirt na to. Pang ito. Diba ang cute? Ang ganda na ito. Gusto ko to. Ito yan. Ito naman. Di ba ang ganda? Ganda. Black. And also this one. Blue. Pink. Pink. Gray. I'm back! Yan. So, mag-open tayo ulit ang parcel. <laughs> Yan. Gusto ko talaga mag-open ng parcel. Ayan. Ayan. Ito na yun. Ay, ang ganda ng ano nila, bubble wrap, oh. Nice. Madala ko nga ito. Ang ganda naman na ito. Bubble wrap. So, ito. Ang ganda na pagkakabalot niya, oh. Sweet Night. Ito namang isa. Sweet Night Summer Scent Perfume and Sweet Night Love Season. Itong pinakasikat din sa TikTok. I mean, sikat din to sa TikTok. Yeah. Super bango nitong pabango na to. Ang dami nag-testimony na maganda raw itong pabango na to. And papatunayan ko ngayon. Papatunayan ko ngayon kung talaga nga bang mabango. <laughs> Okay? Ito yun yung ano niya is love season to. Sweet Night. Ay. Sarap, may paganito-ganito pa. Ooh, ito na yon, bebe. Ito na yon. Ay, ang bango. Wow.
Bango. Bango. Hala, love na love kong bang. Gusto ko to. Buksan naman natin tong isa. Ito naman ay Summer Scent. Ayan, buksan natin. Ayan, baby. Ito naman yung summer scent. Mabango rin. Hala, mabango. Hala, promise mabango. Buksan tayo ng parcel. Another parcel. So, ayan. Buksan natin ulit. Excited na ako bukas ng parcel. <laughs> So, ayan. Ano to, bebe? Hulaan nyo. Ito ay, uy, mayroon silang freebie. Ayan o, oh, may freebies pa ako medyas. Kulay green. Paborito ko pang medyas. Ang kulay niya is emerald green. Paborito. Wallet. Okay. Bongga. Ay, diba ang ganda niya? Ganda. Buksan natin. Buksan natin dali. Ito yung lalagay mo yung mga coins. Yan. Yan, dyan malalagay yung mga coins. Tapos, ito malalagay yung iyong mga cards. Diba? Organized na organized. Ito malalagay yung mga ID. Tapos mga cards. Yan, yan. ATM card. Bongga, love ko na to. Akin na to. <laughs> So, ayan. Let's open this one. <laughs> So, ayan. Let's see. Alam niyo kung ano to? Walang hint eh. Walang hint na nakalagay. Buksan na natin. Huwag na natin patagalin. <laughs> Tcharam! Ano to? Wala na. So, ayan, bumili pala ako ng bra. Ayan, super ganda nitong bra na to kasi napupush ang iyong soso. <laughs> Ayan. So, may free na siya na ganito. Wow, bongga, may free na siya. Nice. Thank you, seller. May free na siya na ganito. And ito siya. Ayan siya, oh. Ayan. Kasi nakakatuwa pa kasi wala siyang bakal. Hindi to mas... Pero meron siyang strap. Ito yung strap niya. Diba? Bongga. Ito yan siya. Ang design niya is super nice. Diba? Meron naman tayong plain lang siya. Walang ano, walang print. Gusto kasi yung plain lang, walang print. Diba? Nice din tong cup na to. Black and red din binili ko. Diba? Nice. Nice yung red. Diba? Love this. Or itong black. Itong black. Maganda rin itong black. Black na lang gagamitin ko. Ha ha ha. Okay. Charan! Ito ulit. Ano to? Hulaan nyo. Malaki. Malapad. <laughs> Malaki, malapad. <laughs> Ano yon? <laughs> Buksin! Buksin! So, what's this? So, alam niyo na kung ano to. Mga damit ulit. Super cute nitong, ito. Bango naman siya. Parang gusto kong suotin to ngayon. Kasi lalabas kasi ako. Parang gusto kong suotin ko. Cute, baby. Sky blue. Gray. Wala pala akong purple. And white. And black. Cute din tong black. Gusto ko rin to. Botones niya kulay puti. Yan. Black. And meron siyang pa-free. Charan. Another product. Wala niyo kung ano to. <laughs> Super nice. Buksan na natin. Huwag na natin patagalin. <laughs> Ah! And yes. Pabango. Bango niya. Love this. Amoy na amoy ko na. Ayan siya. Autumn Blossom. Fine Fragrance Mist. Sweet Night.
Ah, ang ganda. Ang bango. Promise, ang bango. Hindi kayo magsisisi pag bibili kayo nito. Super bango. Love this. Buksan na natin itong isa. Ito. Cute. Ayan. So, charan! Okay. Ano? Ito yun siya. Crop top. Tapos palda. Cute to pag suotin. Yan.